Bakit? Ayan, good evening. Ito na yung mga sisiw namin. Yung mga puti. Pakita natin. Ayan. Malabo. Ayan. Ano ba yan? Camera natin.
Daddy,
Ayun, lumundag sila. Oh. Ayan, mga inahin yan.
patay ulit yung isang sisiw.
<laughs> Namatay nga. Ayan yung white choco natin. Namatayan kami ng isang sisiw kanina.
Dalawa.
Dalawa na pala.
Ito ano yan?
Manok.
Na-disgrace ako sa'yo.
Huwag maingay.
Sakit tuloy ng tuhod.
Ayan yung mga puti namin na iba. Mga okay naman sila. Ligtas naman sila. Galing nga pala ako sa duty. Anak, tutumba ako. <laughs> Kakarating ko lang ngayong gabi. Check tayo.
Daddy. Hello.
<laughs> Ayun, titignan natin yung ibang pwesto.
Na? Na.
Uy, ayun oh, may hinihingal.
Prinsesa ko yan.
Tayo tayo, baby. Dito tayo sa kabila.
Bibig ko. Ano ba? Ito may tiyan ko eh. Nang aaway ka na naman.
Tingnan natin. Tapos may dalawa siyang puti, dalawang pula.
Ako na naman. Ako na naman. Lagi ako.
Eh, Ron, may ulam yung aso dyan, Ron, ah.
Utos lagi.
May dala ako. Ito yung tatlong pumpkin.
Ni bakit ba? Utos na naman. Utos, utos, utos. Laging utos.
Ito
Utos lagi.
naman yung mga inahin namin dito sa ginagamit ko pa. <laughs> Oo. Oo, sila.
May babae dito.
Itong pumpkin.
Ayan.
Pumpkin.
Oops, naputol.
Ito gold siya. Oh. Ganda. Gold siya. Yellow leg. Yellow feet. <clears throat> Ito gold din siya. Anak ng isang gold natin. Ayun, gold na gold yung buntot niya. Ang ganda.
Ito yung babae.
Pumpkin hatch din. Tapos siya blues. Gold na blues. Abuhin siya. Medyo abuhin siya. Ito yung mga sweater natin. Dirty peach siya. Pongkan.
Di sinakal niya na isa.
Kulay pongkan. Hindi yung iba. Thank you for watching.
Hindi ko makuha sila.
Ayun na. Bukas na lang ko lang i-upload yung ibang video niya. Ayun, ang bulik.
Ito, makukuha ko to. Oo, kuha mo yun. Oh shit, ma-cute pala ito.
Ito yung tatlong hatch natin na matatangkad. Ayan.
Ito, ma, ano. Ma-cute pala ito, tito.
<laughs> Oo nga.
Ma-cute.
Ito yung mas makyut sa kanila, o di ba pa?
Pag tinaka ka dyan, iiyak ka dyan.
Cute pa? Pangit.
Yung.
Pangit pa eh. Huwag kayo makulit na.
<laughs> Tinakot.
Ayan, may pagkain pa sila. Thank you for watching po.
Nagulat siya.
Inaano EJ yung ano, kung umiinom siya.
Hindi, kamay mo, huwag mo kulitin, baby. Thank you for watching. Bye-bye na.
Yeah.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye-bye!
Bye-bye.
Goodbye po.